Welcome po dito sa munti nating manukan, OMA ANTIQUEÑO GF, at welcome po dito sa ating gradas, no? Ang pinakasikreto para sa akin sa pagmamanok, mga idol, is yung ikaw lang yung makakagawa nun. Yung kung ano yung kaya mong itulong sa iyong mga alaga at kung gaano ka kasipag, no? Kung gaano ka lawak ang IQ mo. Yun po yung magdadala ng pagiging matibay, malakas, malusog, accurate, bilis, no, sa ating mga alaga. Dahil ikaw mismo ang mag-handle nito. Ikaw mismo ang magdi-develop nito. Kasi yung galing, mga idol, instant, kahit hindi po magaling yung ating mga alaga, kung ikaw mismo na tagapag-alaga ay marunong at kaya mong i-develop yung inyong alaga o di kaya kaya mong bigyan ng tamang programa, tsak may chance na magkakaroon po tayo, no, ng tinatawag na rewards. So depende po yan sa sipag, diskarte, no, at tiyaga ng isang tagapag-alaga, mga idol. Katulad ko, ito yung ginagawa kong routine, mga idol, para ma-exercise din yung sarili ko. Para sa akin, napakadali lang ito, mga bossing, kasi exercise sa umaga at napakasarap. Yan, scratch box, lagay natin. Pagkatapos, after the scratch box, kasi wala pa tayong masyadong limbering dito, no? Lagay natin dito sa folding. Pagkatapos, transfer naman natin sa running pen. Yan ang sinasabi ko, mga bossing, kung gaano kasipag yung ibibigay mo sa iyong alaga. Effort. Kasi kahit ordinaryo lang ating alaga, kung masipag ka, magiging maayos ang lahat, mga idol. Transfer muna natin to sa running pen natin, mga boss.